76 na ready to lay chickens ang kinarga at dineliver natin. Ayos! Payday sa farm. Napakadalang naman ito, kaya i-enjoy natin. Tara, samahan niyo ako. Alas 3 na madaling araw, pumunta ako sa farm. Feel na feel ko pa ang pag-drive ng Hilux oh. Next time, bibili tayo niyan. Naghanda kami ng mga gagamitin. Sa paglalakad nga natin, nadaanan pa natin si Chiki eh. Dinala natin ang timbangan at patungan. Inihanda ang maliit na paddock para pagkulungan ng mga manok. At ito naman ang ating mga manok, gising na sila. Pero gising na nga ba or nagising sila? Anyways, kailangan nilang tumalon para mas efficient naman tayo sa pagkakarga natin. Sige, talon. Pila-pila lang. Makakapasok ang lahat sa ating paddock. Yan na sila, nakapasok na sila. Mukha silang excited makarga.
Okay, sa pagsasakay, ititimbangin natin. Tapos isasakay natin doon ang reject pabalik sa paddock.
At least 1 1/4 kilogram na ang timbang, masigla, mapula mukha, walang sipon, at maganda pangangatawan, yan ang criteria natin.
Tandang rin.
Kinarga na namin ang kinarga ang mga manok natin. Hindi nagtagal, napuno namin ang unang palapag ng cage. Kaya binuksan na ang pangalawang palapag. At ito naman ang nilamnan namin. At maya-maya, dumating na rin tayo sa pangatlong palapag. Niligpit na ang ating net. Isinara naming mabuti ang mga cages. At itong planggana natin na mahiwaga, palagi rin itong dala kasi naman, kailangan ito para sa paghahakot ng mga manok sa pagdideliveran. Sumakay kami ni John Paul sa tricycle para kumuha ng feeds na kasama sa binili ni buyer para daw sa proper transition ng feeds.
1, 2, 3.
At papadalhan ko rin sila ng Vitamin Pro at Egg 1000 as freebies. Siyempre, mula sa Bottlecock yan. Okay, balik tayo sa loading area. Kailangan namin iangat ang 50 kg feed sa ibabaw ng cages natin. Yun lang kasi ang space natin eh. Ay dagis naman eh. Yan, magkatabi dyan ang feeds at planggana natin. Siyempre, para hindi malaglag naman, kailangan natin itali yan. Naglalagay din kami ng net para windbreaker sa ating mga manok at trapal naman sa ibabaw para kahit umulan, hindi tayo mamomroblema sa biyahe. Kumuha din kami ng tali. Tali na buhol-buhol, kaya nagtanggal pa kami. Pero basic yan. Tinali namin mabuti para hindi malipad ang ating trapal. Inayos ko rin ang pagkakatali ng kawayan sa gilid ng cages. Parang malalaglag na eh. Kumuha rin ako ng panundot na kahoy para mas madali ang pagbababa ng mga manok. Parang ganan. Yan na ang final product natin. For delivery na. For delivery na ang ating 76 na mga manok.
At ating freebies mula sa Battlecock, dalhin na rin yan. Bago umalis, ipasok muna natin ang ating freebies from Battlecock. Sa deliver ngayon, si John Paul lang ang kasama. Pero kayang-kaya niya na yan. Pag alis nila, kami ni J-Man nag-disinfect at nag-impis. Yun lang, peace.